What's up mga chong? Ngayong araw na to, samahan nyo ako dito sa lugar na tinaguriang The Land of the Powder Sand. Walang iba kundi ang Boracay. Joke lang, imbento ko lang yon. Tara, samahan nyo ako gumala. Let's go! Weekdays kami pumunta ng Boracay pero dito sa NAIA Terminal, eh grabe, napakaraming tao. Ito nga pala si Pototoy, oh, yung pamangking kong cute. Say hello to Pototoy. Ito naman yung ina ko, ang pinagmanahan ng mata ko. Ayos ba? Parehas kami, no? Minsan na nga lang uli ako makasakay ng eroplano na delayed pa ng 2 oras. Kaya food trip muna tayo dito ng Jollibee. Buti na lang may Jollibee dito, mura-mura. After nga ng ilang oras mga chong, eh pinasakay na kami dito sa bus. Itong ang bunso kong kapatid, oh, excited no? Excited ka na ba, boss? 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 Sino naman ako, boss? Ito nga pala yung sasakyan namin mga chong, Air Asia. Grabe, ang tagal ko na nung huling nakasakay ng eroplano. Siguro mga 4 years ago na ata. Bago nga kami umalis mga chong, eh, yung mga flight stewardess eh nagbigay muna ng mga safety protocol. Ang ganda ng view ko, no? After nga nun mga chong, eh lumipad na nga yung eroplano. Nakita ko pa yung school ko. So hello mga friends, next time ulit. See you when I see you. After nga ilang minuto mga chong, oh, eh, no, nakita ko na yung Taal, pambihira yan. Pag minomotor ko yan eh, 2 oras. Aeroplano eh, ilang minuto lang, nandito ako na agad sa Batangas eh, no? Sana all lagi. Grabe, ang bilis ng biyahe namin. Wala pang 2 minutes tong video. Pababa na kami sa Caticlan. Tingnan namin dito mga chong, eh, napakainit. Buti na lang tong Air Asia eh, nagpapahiram ng payong. So, ayos lang. Pagkakuha nga ng mga bagahe namin mga chong, eh, sumakay kami ng tricycle para pumunta dun sa terminal ng mga bangka. Ah! After 20 minutes, nandito na kami sa sakayan ng bangka papunta dun sa Boracay Island. Dito tayo sasakay ng bangka papuntang isla. Ang init! Magbabayad tayo ng 100. Ano yan, ma'am? Municipal.
Municipal ordinance sa mga tourists papuntang Boracay, tourist insurance habang stay sa Boracay, any accident cover po kayo doon, lalo na sa mga activities magagamit po ninyo, sir.
Yan. Yun. Pag natanggalan ng kuko, ma'am, kasama rin?
Then, opo sir, mayroon.
Diba?
Kasi mayroon naman.
Bali yung 100 na binayaran namin mga chong, eh hindi naman talaga mandatory yan. Late lang namin nalaman na insurance pala yan. So pwede nyo nang hindi bayaran yan. Wow, si Pototoy. Pototoy. Pogi Pototoy, oh. Pototoy. Pogi si Pototoy. So dito, magbabayad kayo 500, kasama na lahat. Environmental fee, yung sakayan ng bangka. Yan, yan, yan. Ito. Oh. Sino to? Sa'yo yan, sir. Ah, sa akin ba to? Tapos, pagpabalik daw, 350 na lang. Ah, kailangan mo daw idikit to. Kailangan mo daw idikit. Yan. Huwag mo daw aalisin. Hindi ka daw, lalaglag ka daw sa dagat.
Dito, wala.
Wala. After nyong mabayaran lahat ng kailangan mga chong, eh papasok na kayo dito sa Caticlan Jetty Port Terminal. Ito nga pala mga chong, yung sasakyan namin na bangka. Ito yung sasakyan namin, mamingming pa.
Diba, ina ko? Ina ko. Grabe nga yung tubig dito mga chong sa terminal. Oh. Grabe, napakalinaw. Sarap na tumalon dyan mga chong. Oh, kita niyo ba yung view na yan? Diba? Sarap! After 10 minutes, yon, kababa na tayo. 10 minutes lang naman yung pagsakay niya sa bangka from terminal to terminal dito mga chong. Ganda oh. After sa bangka, sasakay kayo dito sa mini jeep nila papunta dun sa hotel na tutuluyan nyo. So dito kami magche-check-in. Diyan, diyan. Diyan. Diyan, diyan. Sa Azalea. Yung sinakyan namin. Ang tagal. Mga 15 to 20 minutes din yung biyahe dun ah. Alam mo mga chong, mas matagal pa yung biniyahe namin by land kaysa doon sa aeroplano. 40 minutes lang kami doon oh. Dito naabot kami na siyam-siyam. Pero maganda itong stay namin oh. Parang condo style. Ito yung Sea Breeze Cafe. Ayun oh. 749. Lunch buffet. Wala masyadong tao, weekdays kasi. Ayun oh. Eh, magkano dito sa laruan ng bata?
Ito po?
Ah.
Ito po, 550, ano 500. Tapos ito po, 180. 250.
250, 180.
Yung maliit, 150.
Sige po, thank you. Boracay. Init pa. Mamaya tayo maliligo. So alas 4 ngayon. Hindi ko pa nakikita yung gusto kong makita eh. Konti pa tao. Mamaya maglalabasan na yan. Hindi ko alam saan kami kakain eh. Ilang oras na, di pa kami kumakain ng lunch. Dito kami ngayon kakain sa manok. Manok ng Andok's. Yun oh. Dito to sa Station 2. Ito yung menu nila dito. Budget meal lang. May mga budget meal na sila dito eh. Bali, umorder kami dito mga chong ng lechon manok. Siyempre, Andok's to, kailangan may lechon manok. Tapos liempo, tapos ano naman tawag dito? Yon, chop suey mga chong. Dahil gutom na gutom na ako mga chong, eh kinuha ko na agad yung thigh and legs. Paborito natin yan eh. Siyempre, tour guide natin kuya, no? Nakikikain. Sa gitna pa.
Lupit ng trip mo yan ah. Ginawa mo siopaw yan ah. Pangilan na to?
Pangalawa.
Pangatlo? Tibay.